Guys, I'm so glad you came today. But what I'm really excited for is this new movie. It's amazing, but it's sad. It's genre was, yeah, drama.
Drama? Seryoso ka ba? Corny mo naman. Kaya nga, ang corny. May bagong movie kaya ngayon. Horror yun eh. Ano nga tawag doon? Final Destination!
Yun! Gusto ko yun!
Gusto ko yun! Ang ganda nun! Yun na lang! Yun na lang!
Guys, guys, trust me on this one. It's a great movie. Right, Yancy?
Oo nga. Panood niyo muna kasi.
Kaya nga, panoodin niyo na lang. Maybe right after this movie, we can watch The Final Destination, okay?
Sige nga.
Okay.
Hindi naman kayo maiiyak dyan eh. Corny, corny.
Teka, baka mamaya mag-iiyak-iyak kayo dyan.
Oo nga. Ako, iiyak? Diyos ko, iiyak daw tayo. Ba't naman kami iiyak? Mga corny lang na umiiyak sa drama. Sige, isalang mo.
Corny, baka hindi naman nyo kaya. Ayan na. Ayan na guys, handa na kayo.
Sino? Kathy.
Ayan, sinubukan uminom ng shampoo. Legend shampoo yan, di ba ako
Eh, di ba't ikaw pa nagsabi sa akin na baka kaya tayo iniiwan ng mga taong mahal natin? Kasi baka merong bagong darating na mas okay. Na mas mamahalin tayo. Yung taong di tayo sasaktan at paaasahin.
Ang corny! Corny na, ilipat nyo na nga yan. Ang corny naman! Aray!
Yung nag-iisang tao na magtatama ng mali sa buhay natin.
Ilipat nyo lang! Ah! Ang lakas ng electric fan! Hinaan nyo! Hinaan nyo! Ang lakas! Ah!
Ng lahat ng mali sa buhay mo.
Lipat nyo na yan, ang corny! Lipat nyo na sabi! Uy! Lipat nyo na yan!
Pa!
Lipat nyo na nga yan! Ang corny naman!
Uy, lipat nyo na nga kasi.
Lipat nyo na!
Naman eh.
Ayoko, corny! Ayoko na nga! Ayoko, corny!
Oo nga, ang corny nyo. Bahala kayo dyan. Napaka-corny nyo!
Kahit nanay, pinatay. I didn't deserve that. Dapat di na natin pinili to.